Good morning, good morning, good morning! For today's ride, uh, pupunta ako ng Luisiana, Laguna. Bali, itong ride na to ay para tulungan ng isang ka-rider J F I natin. Ang problema daw ng motor niya, palaging namamatayan, ang hirap paandarin, uh, palyado daw. Um, kahit bagong palit daw yung air filter niya, nagpalit din siya ng bagong spark plug. So, ganun pa rin daw, wala daw nagbago. So, I suggest sa kanya na Uh, throttle body cleaning ko yung motor niya at i-check ko na rin yung ibang mga parts, uh, like uh, battery. Check natin yung battery niya, baka lobat lang naman siya. Pero sabi niya bagong palit din daw yung battery niya eh. So feeling ko hindi yung battery yung problema niya kasi bago daw yung battery niya. So pati yung valve clearance niya, uh, check na rin natin. So bago tayo dumiretso sa kanya sa Luisiana, Laguna, uh, dadaan muna ako dito sa may Calauan, Laguna. Uh, meron kasi dito masarap na kainan na Goto Batangas. Uh, last year kasi lagi ako kumakain dito. Pag pumupunta ako ng San Pablo, lagi ako dumadaan dyan, kumakain ako. So ta- quality talaga yung Goto Batangas nila. Uh, malaman talaga, baka talaga, tsaka konting laman loob. Kasi masarap talaga siya. So kung magra-ride kayo papunta dito, dumaan kayo dito sa Pabing's Goto Bulalo. Malapit lang to dito sa may kanto ng Jollibee. Dire-diretso nyo lang. Ang landmark nyo dito is yung Petron sa kaliwa. Pag nakita nyo na yung Petron sa kaliwa, bandang kanan lang siya. Makikita nyo naman siya. Uh, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa Pabing's Goto Bulalo ng Calauan.
So ito guys, malapit na tayo. Ito yung Petron sa kaliwa. And then slow down na tayo papunta rito sa bandang kanan. Ayan, nandito na si Pabing's. Ang daming customer. Patay, puno na. So ayan. Yan, Pabing's Goto Bulalo sa Calauan. So guys, ito yung Goto Bulalo dito sa Calauan, sa Pabing's. Grabe, ang laman. High blood na naman ako nito mamaya. So ayun, kain muna ako, then update ko na lang.
Nagpa-addition pa akong isa.
So ayun guys, paalis na ako dito sa Pabing's Goto Bulalo. So update ko na lang kayo mamaya pag nandun na ako sa Luisiana. Uh, bali yung order ko dito, bali uh, gumastos lang ako ng seventy pesos, uh, sixty pesos dun sa goto and then ten pesos dun sa rice. Tapos may baon naman ako sariling tubig. So ayun, uh, tipid na rin, seventy pesos na sobrang sarap na nung gotong kinain natin. So update ko na lang kayo mamaya.
So, ayun guys, nandito na tayo sa may Luisiana, sa may bayan. Bali, dito kasi kami magkikita sa may plaza. So, i-chat ko lang siya tapos pupuntahan na niya ako dito. Hintayin ko na lang siya dito. Ganap lang ako ng parking.
Ayun, natapos ko nang malinis yung throttle body, yung manifold. Uh, na-adjust ko na rin yung valve clearance. Uh, na-check ko na rin yung, yung battery. Uh, hindi nga siya low bat. So kaya siya mahirap mag-start kasi may problema yung T P S sensor niya. Bali yung T P S sensor nito, uh, minodified na nung unang mekanikong gumawa. Bali yung sa socket nung T P S sensor, meron kasi yung five pin na connection. So bali yung ginawa nung mekaniko doon, uh, nag-jumper na lang siya ng wire kasi para putol na yung isang pin dun sa socket ng T P S sensor. So may jumper lang siya dun. So yun yung ginawang remedyo dun sa T P S sensor niya. Kaya nagkakaroon ng problema. So ngayon, tinik-, chinek ko yung T P S sensor, yung socket, uh, nilinis ko, ipinix ko ng lagay kasi parang pag ginalaw mo siya, bali pag nagalaw yung connection ng T P S sensor, yung sa socket, pag nagalaw, uh, bumabalik yung F I indicator light, umiilaw siya. Yun yung problema. So ang ginawa ko, ipinix ko siya, tinalian ko ng tie wire. So okay naman, okay na siya. Pero suggest ko sa kanya na kung may mahanap siya na second hand na T P S sensor, bumili na siya kasi ang hirap umasa dun sa T P S sensor niya na may jumper wire na. So sabi ko sa kanya, bumili na lang, maghanap siya sa Facebook online para pag nakabili siya, ikakabit na lang yun.
Ito si sir yung nagpagawa sa akin ng motor. Pinayos natin. Ayun sir, bali ano yung naging problema ng motor mo?
Sensor.
Yun sa T P S sensor.
Oo, sensor po.
Kasi hindi talaga siya nag-start, wala. May problema talaga. Tapos yung ginawa ko, uh, nilinis ko yung throttle body, pati yung T P S sensor niya, nilinis ko na rin. Tapos ni-reset. Ayun, nadala siya sa reset. After naming malinis yung T P S sensor niya, na-reset ko. And then yun, okay na siya.
Oo.
Uh, back to normal na ulit yung motor niya. Bali, ang tagal ni sir, pinoproblema to eh. Ilang months mo sir, pinoproblema yan?
Tagal po. Tagal po, mga tatlong buwan din.
Tatlong buwan din na hindi magamit.
Lagi pong ano, nagagamit po, bigla pong nawawala din po, namamatay.
Mamamatay, no? Oo, mamamatay.
Buti nga naman po, pagka namamatay, mismo sa bahay na. Kaya medyo parang ako'y naliligtas sa tulak.
Oo. Hmm. So ngayon, ano naman, one click na, no?
One click na po, okey na.
One click na start, okay na minor, di na namamatayan, no?
Hindi na po, okey na okey na.
Oo. Pag namatayan, i-message mo ako. Yung tinuro ko sa yung technique, yun yung gawin mo.
Ah, sige po.
Kung paano, pag uh, ano. Kasi kaya mamamatayan niya sa susunod kasi dumudumi na yung air filter.
Hmm.
Oo. Pag tumagal kasi yung air filter, bumabara na.
Papalitan na po agad.
Oo. So ayun, pa-uwi na rin ako. Hinatid lang ako dito ni Sir. Ano sir pangalan mo?
Jefferson na po, sir.
Sir Jefferson ng Luisiana. Ah, ka-rider J F I din natin siya.
Opo.
So ayan. Kaya lang umulan kasi, ayan, no? Umuulan.
Lakas ng ulan.
Inabot ako ng ulan, pauwi na ako sana. Ayan.
Bigla ulan.
Naghihintay na lang ako ng tila ng ulan dito. <laughs> So ayun sir, maraming salamat sa tiwala.
Thank you po, thank you.
At ano, thank you.
Thank you po.
Panoorin mo na lang to sa YouTube.
Okay po. Thank you, thank you.
<laughs>
So ayun guys, babalik ako. Dito ako pupunta sa may daan na papuntang Caliraya. Uh, titingnan natin yung lake. Uh, titingin tayo ng magagandang view dito. Tapos uh, ang lusot na nito, uh, Lumban, Laguna. Pag dinire-diretso nyo tong Caliraya, umikot ako para naman maiba pa tayong makitang magagandang lugar dito sa Laguna. Uh, yung last ride ko, yung sa Batangas naman, uh, Monte Maria, Agoncillo, uh, Tagaytay, Talisay. Uh, Batangas ride naman yun. So ito naman yung Laguna. First time ko lang dadaan dito sa Caliraya. First time ko lang magra-ride dito. Ngayon malalaman na natin kung gaano ba talaga kaganda ang Caliraya Lake. So tara!
So ayun guys, uh, nag-sightseeing lang ng konti. Bali ito, pag dinire-diretso ko na to, ang lusot ko na nito is Lumban, Laguna. So ayun guys, so kung magre-ride kayo, halimbawa pupunta kayo ng Kamay ni Jesus. So pagbalik nyo, uh, gawin nyo, dumaan kayo dito sa Caliraya Lake. So along the way lang naman to, ang lusot lang nito is yung Lumban, Laguna. And then dire-diretso lang ulit, yun naman dito is yung Pagsanjan. Tapos Santa Cruz, and then yun, dire-diretso na, pauwi na kayo kung galing kayo ng Manila. So hanggang dito na lang yung video ko. Uh, sana nagustuhan nyo yung ating paglalakbay. And thank you nga pala dun sa mga nag-subscribe sa aking channel. Thank you po. Huwag po kayo magsasawang manood sa aking paglalakbay. <laughs> At kung first time nyo naman pong mapanood ang aking video, so don't forget to subscribe. Paalam na po and ride safe!